Pagkadami po, oh. Ah, ah. Ano kaya hindi pa ito bulok? Aba. Unti po kung gano'ng kadami. Parang ano ay, oh. Parang tray, oh. Ah, ah. Parang hindi po ako makapaniwala. Ay, yung pala tinatabunan ng itik. Oh. Talaga. At po, oh. Kung gaano na po <laughs> kadami, oh. Aba. Ay, Diyos ko po, pagkakadami. Bala po, kumusta na po kayo lahat? Ano po yan? Bala episode ito na po. Update ko po kayo sa ating ano. Sa ating hasik po na pechay mustasa po. Oh, yan oh. Ito na po ang ganap. Aba. Ay medyo naglalakihan na rin po. Oh, yan oh. Ang malapad-lapad na aray oh. Yan. Yan na po ang ganap. Oh. Ari po yung mustasa, ari pechay. Mm. Yan na po, parang pansin na rin po na nagbibinir din na oh. Yan, pag po ate pinokos oh. Yan na po yung mga ano oh. Oh. May pataba na naman po yan, kaya ano na. Kaya kumbaga tuloy na ang garbo. Oh. Panalo na rin yung sibuyas dito sa side dito oh. Ito po ay hindi pa natin nakikitaan. Yung mga ano, medyo matagal, medyo balang po pala yan. Ng kaunti. Areho. Mustasa. Medyo makapal dito ang sabog. Oh. Hmm. Siguro po makapag-spray na rin tayo. Oh. Yung iba parang binubutas na rin eh. Laki ng tubig ah. <clears throat> Ayos na rin po naman. Ari po ay yung bok choy oh. Yan, ganda oh. Lahat po naman may sibol na oh. Ating puntahan lahat kaya. Oh. Pechay.
Ay, lahat ay meron na po. Oh. Update po, aray, update. Oh. Aray, medyo napakapal ng kaunti. Ay, atin po namang iaakatin yan. Oh. Lahat ay meron ng sibol. Simulat sa pool, mahal kita, nalalaman ko, walang wala sa loob ko, naiiwanan ka. Na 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 hanggang wakas, bakit biglang nagbago? Balot lamang kayo, naniwala naman ako. At kung liligaya ka sa piling ng iba, pagkat ang nais mo ay ang pag-ibig niya, tututol ba ako sa kagustuhan mo? Sapat ng minsan, minahal mo ako. Simulat sa pool, mahal kita, nalalaman mo. Ang ganda na oh. Ayan po yung ganap sa ating pechay. Oh. Maalala ko nga po pala ating pupuntahan na rin yung itlog ng itik. Kaya yan nga pala may ano, may kubong. Ay nilagyan ni Utol. Oo. Yan yung ating itik na dalawa na makaisig. Oh. Yun. Oh. Ari ho, yung mga itlog nating itik. Oh. Yan. Oh. Kakakakakak. Yan po yung nag-iitlog. Kakakakakakak. Oh. Yan. Pupuntahan po natin dun. At saka po aring ating mga halaman din sa gilid. Ay maganda na rin po. Oh. Yan. Oh. Ito na po yan. Oh. Oh. Yan oh. Lalo na po pala pag nagsabay-sabay. Oh. Ilang days pa po magpapanapanabay na ho yan. Oh. Yan oh. Oh, ito po. Oh. Maganda oh. Oh.
Ayos na rin po. Oh. Kasama po lagi sa ating patabayan. Ha? Oh, ito pa po. Oh. Ah, lalo na pala yung kabila. Oh. Lalo na ho, aray, oh. Pagkakagarbo. Yan, oh. Ah, ah. Ay, Diyos ko po, patatawar pagkagarbo. Ating mabawasan na ilang. Oh. Tabi, chuchu, tabi. Aba, nadamba ka ba? Ah? Mm, nadamba. Mm. Mm. Yan po talaga ang plano natin, no? Isang straight na yan. Ari po, iba maliliit pa ay hulip. Hulip po ba ang tawag yan, no? Pero yan po kumpleto. Oh. Aring paparoon ang diretso po, oh. Maganda-gandang tingnan. Mm. Gini pala, oh. Yeah, mas makulay ang buhay. Ari po nung nakaraan ay nilagyan ni Utol ng ganyan po ba mga pisnit. Meron daw pugad ng ano? Huh. Ng itik. Meron daw pong pugad ng itik. Ating hahanapin. Kaya po pala merong pisnit, oh. At saka mga kayakas. Meron daw pugad, hindi pa niya kinuha kaya. Ay parang meron nga, oh. Atin pong ihaharvest na yung itlog. Nangabog na. Yun, dami. Oh, ay nangabog yan ang itik. Oh. Ay di ni sila nag ano, oh. Ay nang tumagilid. Ay Diyos ko po. Oh. Ang dami po nangabog na, oh. Ay nako. Ang dami yan, oh. Ilang kaya? Apakadami, oh. Di ni po nakaano ay nangangabog, oh. Pakadami. Oh. Nababad na pati sa tubig. Oh. Ay dami. Nanggawa ng device na ano. Pakadami. Oh. Ay, ang dami. Yung pa, oh. Oh. Kaya pala naman inaano ng uwak ay. Yung pa, oh. Oh. Ah, dami. one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten, eleven. Onse.
Pakadami pa din sa ilalim, oh. Ay, na, nabutas pa yung isa. Walang hiya, sayang. Oh. Yung pa, oh. Aba. Ito pala matagal na, oh. Kaya pala sabi ko nung nakaraan, eh, hindi ko na makitaan ng itlog, oh. Pakadami po, oh. Aba. Ayan pala tinabunan ng tinabunan ng itik. Makakuha ka ng lalagyanan. Oh. Ay pagkadami. Pagkadami pa po sa ilalim. Para bang tinatabunan kada itlog. one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten, eleven, twelve, thirteen, fourteen na. Oh, para nakakapako ang dami sa ilalim. Kukuha ho tayo ng lalagyan. Ang pagkadami. Narin nila ang pala yun. Yung mga itik ho. Kukuha akong lalagyan. Kaya pala sabi niya, nasirok daw din yung uwak. Kukuha ho tayo ng lalagyan. Ang kakatuwa. Dami. Katorse. Ilan po. Kukuha lang ho tayo ng lalagyanan. Ay, nakakatuwa. Panalo. Nain na po ate lalagyan. Mandi kayo naulan ah. Ah, kukuhain ko na. Ang dami ho ay para bang natatabunan. Yan oh. Itlog harvest. Mm. Yan ho. Oh. Uwak ng uwak. Dami. Kakatuwa din talaga ay. Magtitira tayo ho ng ilan. At ng para, itlogan ulit nila. Mm. Ay, ang dami pa po sa ilalim. Paano kaya hahanguin ko ano? At mabubulok. Oh. Dini oh. Ito mo ho. Oh. Yun oh. Nasaan na yun? Nawala na ba? Ba't kanina kami nakakapayin pa oh. Oh. Sabi na eh. Ay, pagkakada ba? Oh. Pagkakadami po oh. Ah, ah. Ano kaya hindi pa ito bulok? Aba. Unti po kung gano'ng kadami. Parang ano ay oh. Parang tray oh. Ah, ah. Parang hindi po ako makapaniwala. Ay, yan pala tinatabunan ng itik. Oh. Talaga. At yan po oh. Kung gaano na po <laughs> kadami oh. Aba. Ay, Diyos ko po, pagkakadami. Mamaya na ho natin bibilangin. Sabi ko na ho ay oh. Mm.
Aba, ay ganyan pala ang itik. Tinabunan nila para siguro nga ba'y nakikita na rin ng uwak. Ay, buwan na din eh. Ay, awan kung pwede pa. Aba. Ay, Diyos ko po. Salamat po Panginoon hanggang ilalim. Inuugat na pati yung iba. Oh, may mga ugat na. Oh. Oh. Aba. Ay, parang hindi po. Ay, kahit ako, hindi rin ako maniniwala na parang itlog nila. Ay, may ugat na, oh. Yun, oh. Aba. Oh. Pakadami. Aba, salamat po Panginoon. Oh, itlog pa po yan, oh. Aba. Pagkakapal. Oh. Aba, ay Diyos ko po. Talagang marunong din nga ang Panginoon ay. Gawa ho ng isa, isipin niyo po kung gaano katalino yung hayop, yung ibon, no. Oh. Aba, ay kahit po kayo baka hindi maniwala din eh. Oh, kahit ako hindi <laughs> ay napuno yung ano. Ay kunwari ni si Nini ito ang tuwa yun. Oh, pakadami pa sa ilalim. Oh, aba. Parang nasa ano tayo, ay yung bang palabas na jungle ano. Babalik ko naman. Ah, yan, nakakatuwa rin mga itik na rin. Nakakaano rin po ay yung mga nalason ano. Yung mga namatay. Hmm. Babalik ho natin. Matalino ho at kada itlog siguro ay inaano nila, tinatakpan. Aba. Oh, bilangin natin mga pakadami oh. Pakabigat. <laughs> Ayan po pala ganyan na ah. Ay kung kayo ho ay may nakapag-alaga ng itik ay baganar din nga pala. Magaling at gawa ho ng protekta din nila yung ano nila. Ay naku, salamat utol. Napansin nyo ay ari pala itatagal din eh ay. Bali gagawin po natin din eh. Ay. Yan, para nakagaya ng kaunti. Para balikan ng itik. Tapos mag-iwan ako ng pinakabago. Ano ang pinakabago ito? Oh. Isa, mag-iwan tayo ng isa. Yan oh. Ah, ah. Ay kahit po kayo matutuwa. Hmm. Bilangin natin. Aba. Liblib na liblib oh. Paano natin mabibilang? Hanay ano? Allah. Lakas pa man din ho ng ulan. Nakakover naman ako. Hmm. Aba.
Pagkadami po. Ganito natin ihahanay siya. Eh, ilan yan? one, two, three, four. Lima, lima para madaling bilangin. Sayang ari. Ari pa ho kaya ito? Anim, anim. one, one, two, three, four, five, six. one, two, three, four, five, six. Di anim-animin natin. Ano, para di malito. one, two, three, four, five, six. Tapos dito ulit sa ikadalawa. one, two, three, four, five, six. Sila dyan. Anim-anim na kayo dyan. Tapos ito anim-anim ulit. one, two, three, four, five, six. Tapos ari pa. one, two, three, four, five, six. May malaki ay. one, two, three, four, five, six. one, two, three, four, five, six, anim. Dari panibagong bilang ulit. one, two, three, four, five. Yun po ang ikalima. four yun ang ikalima. Edi bilangin po natin six, twelve. Yan po yung pares-pares ay oh. one, two, three, four, five, six. Ari din eh. Linsad ay oh. Basta yan po yung anim-anim ang nan. Ayusin natin. Naulan ay. Ah, talagang kahit kayo ho siguro matutuwa sa ating itik. one, two, three, four, five, six. Yan oh. Dito ka para walang gulo. Tama ka. one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten, eleven, twelve, thirteen, fourteen, fifteen, sixteen, seventeen, eighteen, nineteen, twenty, twenty-one, twenty-two, twenty-three, twenty-four, twenty-five, twenty-six, twenty-seven, twenty-eight, twenty-nine, thirty, thirty-one, thirty-two, thirty-three, thirty-four, thirty-five, thirty-six, thirty-seven, thirty-eight, thirty-nine, forty, forty-one. Aba, imagine po, forty-one. forty-one eggs. Aba, yan ang tuwa din ng anak ko. Ni Nini. Oh, napakarami. Pwede rin palang ano yan eh. Dami pa naman ng ibon. Pwede rin po pala itong pag-anuhan ay. Naiyak yung ating itik. Ito na, hinarvest na natin. Ang galing nyo magtago ah. Panalo, good job. Yan po yung ating mga itik.
Aba, durong dami. Oh. forty-one eggs po. Ay, yun ang mali natin. Huwag tayo dito kasi ma didetect tayo nung ano. Yan, yan, wak. Oh. Yan oh, ang bilis niyan. Yan, tatalas mo ng mata niyan. Oh. Yan, oh. Kaya ho bumabalik dun tayo sa malayo mag-imik. Diyan po nanggaling yung itlog. Yun, nilagyan ko pa po ng isa. Ah, talaga pong nakakatuwa. Aba, imagine, nakaitlog sila ng forty-one. Ay kung halos araw-araw, ay di lang araw sila dun. Tig twenty araw, ano. Napakahusay talaga. Talagang pag po akong titingin ay marunong ang Panginoon. At gawa ng, isipin po ba, na may mga predator na, um, sa, sa bagay, matalino rin naman ito talaga, talaga may isip kahit hayop. May mga predator na umaatake, abay tinatabunan nila ay hanggang sa lumalim. Kumapal na kumapal, ayun po pala puro itlog. Oh, ayan oh. Dami, aba. Oh, ay talagang sulit. Oh. Ganyan na po kadami oh. forty-one pieces egg. Nakakatuwa po ano. Ah, ah talaga. Hindi ko lang ho rin sure kung po pwede pa yan. Di atin pong aalamin kung po pwede pa. Tapos ay di salamat po sa lahat-lahat. Oh. At kumbaga biyaya po yan, ay blessing yan. Abay, hindi ko rin ho akalain na ganyan pala kadami. Abay, bulto ay. Ay sabi ko noon ako padalwa-dalwa. Ay ngayon ay parang wala na ako mapansin. Ay sabi ko'y panalo yan. Salamat po. Oh. Dami oh. Ayun po, salamat po sa inyong pagsama. Ingat po ang lahat. Happy happy lang po. Bye.